Pero hindi na ganun kalala yung traffic dito, no? Anong, anong palagay mo?
Malala, malala pa rin, sir. Ah, ano kasi ngayon, sir? Ah, weekends, morning.
Sa bagay. Tsaka maaga pa.
Ah, maaga pa. So mga ten A M onwards yan, traffic na. Para sa akin, sir, ang pinaka-traffic is Saturday.
Hmm?
Ah,
Anong oras?
ten A M onwards, sir, yan ang pinaka-traffic para sa akin.
Ah, buti pala na paaga-aga tayo ng konti.
Kasi yung iba may mga work pa ng Saturday.
Oo.
Tapos yung iba gumagala na, nagmumall na, yung mga yan.
Mm.
Unlike pag Sunday, yun talaga pahinga po talaga sila. Maluwag po talaga kalsada.
Mm. So yung mga ganyan-ganyan, may barrier-barrier na pang, pang ano ba yan? Nakakatulong ba siya? Tapos may mga motor?
Divider. Oh, nakatulong naman siya, sir, kasi from yung flyover ng B G C, pagka tinanggal nila yung barrier, may mga kanan kasi dyan, sir.
Mm.
So may interrupt yung traffic ng EDSA.
Mm.
Yun yung ano, yun yung advantage niya naman. Ang disadvantage niya naman, sir, sa gabi, pag syempre malabo na mata mo, madilim, possible, pwede ka ma-aksidente sa kanila.
Oo. Mm.
Ito naman, sir, yung sa inner lane, yan yung bus lane.
Mm.
Yan yung, ang benefits niya, mas mabilis ang biyahe ng mga commuters natin dito sa Manila.
Mm.
Kasi dati, nung wala pa pong bus lane, halos lahat nalilate, lahat traffic.
Mm. Kanila. Lalo na tong area na to.
Oo, lalo na po to.
Diyan, no?
Lagi nandyan sa gilid, dalawang lane.
Mm.
Yan ang ano nila, sir.
Itong Magallanes area, di ba? Ah, ano, Ayala pa ba tayo?
Mm. Ito pababa, sir. Pero dito sa area na to, sir, bihira na lang siya mag-traffic.
Mm. Bakit?
Kasi yung bus lane niya po, wala na yung mga bus dyan sa gilid.
Ah, okay.
Yun yung ano niya, sir.
Mm.
Kaya parang once in a blue moon na lang siguro pag mga rush hour ng five P M. Yan.
Mm.
Pero sa umaga, hindi naman po nagta-traffic. Pero dun sa kabila, sir, sa southbound, ito kasi, ay, ito sir, no, southbound. Yung sa northbound, yun, nagta-traffic din doon.
Oo. Mm.
Kasi yung mga papuntang B G C, uh, Mandaluyong, Pasig, dyan ang daan nila, sir.
So in general, yung traffic noon bago kay President Duterte tsaka ngayon, ano ang pagkakaiba?
Ibang iba. Ibang iba, sir. Ibang iba. Ah, noon kasi, kasi twenty seventeen or twenty fifteen yun, nag-start ako ng, ng Uber. Uber pa po kasi noon eh.
Mm.
Wala pa po si...
Oo, oo.
May Grab na pero kay Uber po ako.
Oo. Nawala sila, no?
Talagang, oo, nawala po. Talagang traffic po talaga dahil sa mga bus. Nung wala pa yung bus lane natin. And then yun, in-implement po nila yung, yung bus lane nung pandemic.
Mm.
Naramdaman naman ng mga commuters natin na maluwag na mag-commute ngayon. Pwede ka na, pwede ka nang hindi magsasakyan. Kung along EDSA lang din yung papasukan mo or yung office mo, Walking distance na lang sa mga bus stop, pwede ka nang mag-commute, mas, mas hindi hassle.
Mm.
Kasi pag nagsasakyan ka, hanap kang parking, traffic, bayad kang parking, bayad kang gasolina. Yun. Parang naging M R T na rin kasi itong busway natin, sir.
Hmm, pero bakit may mga motor dumadaan?
Yan ang mga makukulit, sir. <laughs> Yan ang mga dapat hindi naman sila dyan eh.
Oo.
Eh since umaga pa, alam nila na wala pang ano,
Walang bus.
walang bus.
Pero yung bus yan ng mga carousel, 'di ba?
Ah, carousel, sir.
Hindi yung gagaya nung ah.
City buses lang yan, sir. Bawal dumaan dyan ng mga ano, ah, mga provincial buses natin.
Provincial. Mm.
Tapos, yung P T E X, may P T E X kasi dito, sir. Yung P T E X, yung mga bus galing south like Batangas, Cavite, Quezon, hanggang doon lang sila.
Mm. Mm. Sa Parañaque yun, 'di ba?
Ah, sa Parañaque.
Yung terminal nila.
Bawal silang pumasok dito sa Manila.
Mm.
Kumbaga yung mga carousel buses natin, hanggang doon lang din sila sa P T E X. Bawal sila lumabas ng south, ng Cavite area or Las Piñas.
Hmm. Okey.
Doon naman susunduin ng mga carousel bus yung mga passenger from Quezon, Batangas, Cavite.
Hmm.
Yun doon mag-e-exchange yung ano, sasakyan nila. Kaya yun din, isa rin yun, sir, maganda. Maganda rin na implement yun.
Oo.
Kasi dati yan, may mga biyaheng Baclaran, ah, Cavite dito, Tagaytay.
Mm.
Ngayon, doon na lang sila. Tsaka mas na-less pala yung mga bumabiyaheng buses ngayon nung merong bus lane.
Mm, bakit?
Binaba nila yung volume ng mga bus kasi mapupuno yung carousel natin. Yun naman yung nireklamo ng mga bus company nitong nakaraang buwan lang.
Ah, okey.
Na gusto or ayaw na nila nung bus lane kasi nga konti lang daw sa buses nila yung nakakabiyahe.
Oo, oo.
Eh syempre, hindi naman sila papayagan. Kasi ang magsasuffer na naman yung mga commuters tsaka yung taong bayan.
Mm. Mm, gano'n.
Kasi babalandra na naman sila dito sa ano, babalandra na naman sila sa kalsada, mabababa kahit saan, mag-i-stop kahit saan.
Tama po. Tama yun.
Yun yung hindi pinayagan.
Parang self selfless lang kasi kung susundin yung gusto nila.
Mm. Totoo, sir.
Sarili lang nila yung iniisip nila.
Ah, hindi nila inisip yung mga commuters kumbaga. Hindi sila kumikita kasi konti yung bus na nakakabiyahe nila.
Pero Ko yung kita ang inaalala 'no?
Mm, totoo.
Hayaan mo ng mag-traffic sila basta kumita tayo.
Oo, yun. Basta maraming bus na makalabas.
Parang gano'n yung idea.
Ganun, ganun yung idea talaga nila, sir.
Pero napansin ko yung mga even yung mga pag pagsakay ng M R T tapos yung sa carousel, parang kung kung hindi ko alam ang kung sitwasyon dito 'no, pero kung disabled ako or P W D, parang ang hirap pumunta dun sa sakayan.
Meron na sa M R T, sir, meron tayong ano dyan, elevator sa mga P W D, buntis, tsaka senior.
Mm.
Sa lahat ng lahat ng footbridge ng M R T natin, meron talagang elevator.
Hmm.
Ngayon, yung
Pero yung pagpunta doon, kung halimbawa bababa ako sa kabilang ah, babaan tapos gusto ko pumunta doon sa stasyon na yon, parang ang layo ng lalakarin.
yun, pwede ka magpa-assist sir dun sa ano. Yun nga lang, pwede ka magpa-assist sir sa mga M M D A natin na naka-standby dun sa mga bus stop natin tsaka M R T.
Mm.
Kasi almost lahat po ng stops niyan merong mga pwedeng mag-assist sa'yo na M M D A.
Mm. Okay.
Yun sa bus stop, yun medyo mahirap nga po pagka P W D ka.
Mm. Kasi kahapon sinundo ko siya doon galing ng Batasan.
Kasi mm,
Like, galing ng Batasan, nagbus kami papuntang Timog. Ang layo ng pinababaan sa amin kasi bawal na raw doon sa harap ng M R T.
bawal, bawal sir. Dito kayo dapat sa may, oo, sa may,
Halos half kilometer yung <laughs> nilakad. Nakabuo ako ng six thousand steps eh.
sa may ano kayo bababa nun sir, sa likod ng Centris or sa Nero.
Oo. Oh, doon din. Kaso lang yung bus na sinakyan ko, doon pa lang kami sa East Avenue pinababa. Sabi ko, ba't ang layo?
Ah, okay. Bago sila, bago sila mag-turn right.
Oo.
Kasi bawal sila sir magbaba along EDSA.
Bawal na kasi nung huling punta ko rito, doon ako malapit sa station mismo nakakababa.
Mm. Yun, pwede yun dati sir. Yun nga yung in-implement nila kasi sir. Pag nagbaba sila doon sa along EDSA, may stack up na naman yung ano natin, flow natin sa EDSA.
Traffic, oo. Oo. Tama rin naman. Kaso lang, exercise talaga.
Ah, yun nga lang. Pero sa mga katulad nga po sa P W D, senior, mahirap nga lang po para sa kanila.
Yung senior, oo. Kasi dati yung mama ko, hirap na hirap kami dyan pagka sumakay kami ng M R T sa, galing kami ng Bataan.
Mm.
Tapos sasakay ng, ay tatawid ng ano, ng Quezon Avenue.
Siguro dapat maglagay sila ng exemption sa mga P W D and senior citizen natin eh, pagbababa doon sa along EDSA na M R T.
Mm. Kaso lang pag may nagbaba kasi makita ng ibang driver.
Hindi, dapat sir, yun nga, exemption na for P W D lang tsaka senior.
Mm, sa bagay, parang mayroon talagang naka-allotted na, na space or time or
Dapat payagan na nila. Ah, kung like kung may nakatayong M M D A doon, pag nakita niya na senior yung bababa or P W D, hindi niya hulihin yung driver.
mm, mm, mm.
Ganun, sana may ganun sila. <laughs> Kaso wala pa yata eh.
Sana. Kasi yun yung unang napansin ko, lalo na nung kahapon nga, sabi ko, paano kung senior ako tapos may mahina na ang puso ko?
Mm.
Lalakarin ko to hanggang M R T? Tapos tatawid pa kami ng kabilang, eh, ano, ano, anong tawag doon?
O, kabilang area sir, kabilang kalsada.
Southbound. Kasi papunta, babalik kami ng Shaw Boulevard eh.
Mm, yun, yun.
Galing <laughs> kami rito sa northbound, tatawid pa kami dun sa kabila. So aakyat ka pa ng third floor ba yun? O fourth floor?
Mataas ako.
May elevator naman. Kaso lang lalakad ka uli, paglabas ng elevator, bababa dun sa platform mismo. Parang mahirap para sa senior.
No, mahirap, mahirap din sir talaga. Kaya nga yun, exemption sa ano.
Hmm, siguro hindi hindi nila na ano pa yun, napag-aralan.
Oo, siguro wala pang dumadaing ng mga pero kung kasi
Ah, wala yun. Nanahimik na lang siguro yung mga senior.
mm, pero yun nga sir, tulad sa Grab, meron kaming mga discount sa senior.
Hmm.
So, pwede na rin sila mag-book kaysa maano pa
Hmm.
mag-commute sa napakahirap na ano, ganun, <laughs> ganung sitwasyon.
Mm, mm.
Yun, yun, yun naman yung bene- benefits ng mga senior sa amin sir, tsaka P W D, meron silang twenty percent discount.
Oo. Hmm, mabuti.
So, makaka-less pa rin sa ano nila. Mako-considerate nila na, oh, mas konti lang din naman yung diferensya parang.
Oo, kasi yun yung first na pumasok sa isip ko, kung kasama ko pa yung mama ko, ay hindi talaga pwede kami mag-commute ng gano'n.
Mm.
Ah, Grab talaga ang pinaka-best na option. At wala nang ibang option.
<laughs> Either Grab or taxi.
<laughs> Kundi mag-taxi. Oo, yun.
Eh sa taxi naman, minsan, di mo naman sila basta-basta mahanap.
Oo, napansin ko kumunti sila, eh, bakit kaya?
Ah, oh sir, maraming ano, maraming, kasi nandiyan na si Grab eh. So marami na rin hindi tumuloy.
Hmm, tapos dumami rin 'tong Angkas.
Oh, Angkas, Joyride.
Joyride, oo.
Tatlo na yun, sir, Angkas, Joyride, and Move It. Tatlo na silang company.
Ah, okey.
Yan din ang, ano siya sir, under siya ni Grab, iba lang siya ng pangalan.
Hindi ko alam yung Move It.
Kasi may Grab, may ano na eh, Grab food yung mga motorcycle din.
Ah, okey. Oo, yung GrabFood ang katapat ni Lalamove, yun ba yun?
So, hindi sir, parang ang Grab food ang katapat ni Food Panda.
Ah, okey, si Lala?
Si Lalamove, meron naman din naman si Grab sir na Grab Express.
Hmm.
Yun naman yung katapat din ni Lalamove.
Ah.
Delivery din siya ng mga kung ano-anong items, kung may papadala ka sa isang lugar o parcel siya.
Mga parcels. Ah, oo nga pala, hindi pala food ang Lala ba? May may food bang Lala?
Wala, wala po.
Okey.
Ang Food Panda po ang may food. Pero alam ko, binili na rin po yata ni Grab si Food Panda.
Hmm, kasi Ba, mautak si Grab.
Oo po.
Sa sa siyudad namin sa Mal Bukidnon Food Foodpanda lang tsaka mayroong lokal na delivery dun, eh, pero nandun na din si Foodpanda.
Hmm. Ah, talaga sir.
Wala pang Grab. <chuckles> Maliit lang kasi yung siyudad. Pero isa rin sa napansin ko na matagal-tagal rin kasi kami nawala sa Manila, parang kumonti yung mga taxi. Dati pakalat-kalat sila.
Kumunti, sir, oo, kumunti talaga sila. Usually, yung iba nag yung ibang company nag-convert talaga sa Grab. Tapos ipapa-boundary nila yung sasakyan.
Hmm. Mm.
Hindi pa po pagod yung driver.
Oo. Dun naman sa lugar nila sa Batasan, punong-puno ng tricycle yan noon.
Ah, yan. <laughs>
Kumunti rin sila.
Tricycle naman sir talaga marami sa Batasan. From pa San Mateo, paakyat.
Oo. Oo, yan yan yung nagpapa-traffic dun, eh.
Ah.
Tapos kahapon habang nag-aabang kami ng masakyan nagtaka ako, "Uy, ang konti na nila." Which is good kasi nabawasan nga yung traffic.
Hmm.
Eh, ang reklamo lang naman ng karamihan sa commuters is traffic.
Ngayon sa EDSA yun, hindi na po sila makakapagreklamo kasi meron na tayong ano, bus lane.
Yun ang improvement 'no?
Oh, yun ang magandang improvement talaga sir.
Traffic man sa mga private, at least yung commuters natin, hindi na sila nata-traffic sa mga sumasakay ng buses.
Hmm.
Para na siyang M R T talaga, sir.
Hmm.
Yun na yung dalawang option sa EDSA ngayon. So kung from Q C ka, bababa ka ng, yun nga po, ah, East Avenue sa G M A. Pwede ka sumakay ng bus or M R T.
Di ako naka-experience ng rush hour eh, kasi bawat alis ko ha- hapon after lunch.
Hapon. <laughs>
Sabi ko, luwag na ng M R T. <laughs> Ewan ko lang kung totoong maluwag na talaga siya.
Try nyo, sir. <laughs> Kung, kung na-try nyo sana, sir, ng rush hour. Ay, anong gate po ba tayo, sir?
Ah, Cebu Pacific, doon na lang.
Doon na lang po. Ito, gate.
Kahit alin. Mabilis lang pala.
Ah, mabilis lang, sir.
Naka half hour ba tayo?
Wala, sir. Pero almost, almost half hour.
Oo. Simula pala ako mag-video sa EDSA na.